Salamat po ng marami una sa ating Panginoong Diyos at muli na naman po tayong nakita-kita upang makapag-aral muli ng mga salita ng ating Panginoong Diyos dito po sa banal na kasulatan, ang salita ng Diyos. Ano po. At isang napakagandang paksa po ang ating pong pag-aaralan patungkol po sa pangaral ni Pablo kay Timoteo sa kanya pong tagubilin kay Timoteo. Sa 2 Timoteo 4:1 hanggang 5 po. Ito po yung ating pag-aaralan, mga kaibigan po namin, at patuloy po nating buksan ang ating pong isipan at puso sa ating pong pag-aaralan ito. Ating pong basahin ang pangaral po ni Pablo kay Timoteo.
Ang sabi po dito, ipinagbibilin ko sa iyo sa paningin ng Diyos at ni Kristo Jesus na siyang huhukom sa mga buhay at sa mga patay sa pamamagitan ng kanyang pagpapakita at sa kanyang kaharian. Sa 2, ipangaral mo ang salita, magsikap ka sa kapanahunan at sa di kapanahunan. Sumawata ka, sumaway ka, mangaral ka na may buong pagpapahinuhod at pagtuturo. Sapagkat darating ang panahon na hindi nila titiisin ang magaling na aral, kundi pagkakaroon nila ng kati ng tainga, ay magsisipagbunton sila sa kanilang sarili na mga gurong ayon sa kanilang sariling mga masasamang pita.
Ayan. Sabi dito sa pangaral po ni Pablo kay Timoteo na kanyang ipinatatagubilin at pag-aatas niya kay Timoteo na ipangaral po ang salita. Pangaral ng salita, magsikap sa kapanahunan, at sa di kapanahunan ay mangaral, sumaway na may buong pagtitiyaga at pagtuturo po. Ito po ang sabi ni Pablo kay
Timoteo.
Timoteo. Yan, pagkasabi ni Pablo kay Timoteo. Kaya sabi dito na sa pagpapatuloy na binibigyan ng halimbawa dito mga kaibigan po namin kung paano ang magiging ugali ng isang mangangaral. Kaya napapansin natin ang mga nangangaral ngayon ay kahit anong oras po sila ay nangangaral, kapatid na Vicky. May gabi, may araw, meron pang talagang pang 24 oras sila ay nangangaral. Dahil ito po ay ginagawang halimbawa, ito pong pangaral ni Timoteo na inatas, itinagubilin din naman ni Pablo kay Timoteo. Kaya ang isang pagdidiin pa ni Pablo dito, Kasi kaya gusto niyang magsikap na sumaway at mangaral at sa pagtuturo ay maging mahusay si Timoteo dahil darating ang panahon, sabi po dito, na hindi na nila titiisin ang aral, kundi magkakaroon sila ng makakating tainga at mag-iipon sila para sa kanilang sarili ng mga gurong ayon sa kanilang sarili, sariling pagnanasa. Kaya karamihan po ngayon ay talagang yung kung saan siya masaya. Na-experience ko po yan, kapatid na Vicky, may nakausap ako na doon ako masaya eh, may sayawan doon eh. Masigla doon, talagang hindi ka aantukin. Ang gusto nilang masunod sa pagsamba ay yung gusto lang nilang marinig. At saka walang bawal doon, kapatid na Vicky. Pwedeng mag-inom, pwedeng manigarilyo, pwedeng magsugal. Yun po, totoo po yan, nangyayari po yan. At mismo ako'y nasaksihan ko yan, kapatid na Vicky, na sa panahon ng kanilang paglabas nila sa pagsamba, ay talagang mismong naaktuhan ng aking dalawang mata. Dumadaan sa pagtaya sa pagsugal. Ano po. Kaya bakit po maluwag kasi? Maluwag. At ito'y talagang pinili nila na para masunod nila ang kanilang sariling nasa. Napakarami niyan, kapatid na Vicky. Yung mga denominasyon na yan na maluwag. Kaya nga po sabi ng ating Panginoong Hesus, pakiusap niya na kayo'y magsipasok sa makipot na daan. Sa Mateo 7:13, kapatid na Vicky, atin pong basahin para malinaw po na atin pong napapatunayan ang sinasabi ng pangaral ng ating Panginoong Hesus sa Mateo 7:13. Kasi sa ibang denominasyon na napakarami na po nito, libo-libo na po ito nakapile na po sa sex na ito na mga denominasyon na talagang maluwag, masaya. Kasi wala pong karamihang bawal. Ano po? Nasusunod yung kanilang sariling pagnanasa. Sang-ayon po sa versikulo 3 sa pangaral ni Timoteo sa 2 Timoteo 4:3. At yan po, pakibasa po kapatid na Vicky, na tayo pinapapasok sa makipot na daan.
Matthew 7:13, kayo'y magsipasok sa makipot na pintuan, sapagkat maluwang ang pintuan at malapad ang daang patungo sa pagkapahamak, at marami ang dooy nagsisipasok.
Ayan, marami nagsisipasok doon sa walang bawal eh. Walang bawal, walang pinagbabawal na iniiwasang pagkain. Oh. Lahat ikain pwede, kahit anong uri kinakain pwede. Kahit bisyo pwede, ano po. Yun po yung kaibahan ng tamang pangangaral dito sa banal na kasulatan, mga kapatid, mga kaibigan, na Mayroong sumusunod sa sariling pagnanasa. Naghahanap sila ng mga tagapagturo na taliwas sa katotohanan. Sabi po sa 4, di po ba kapatid na Vicky? At tatalikod sa pakikinig sa katotohanan ang kanilang mga tainga. Hindi na nila tatanggap ang mga katotohanan at ibabaling sa mga kathang isip. Wala na yung utos na yan eh. Bakit pa susundin yung utos na yan? Eh, sa biyaya lang tayo naligtas. Ano po? Oh. Wala na yung pagsunod sa utos na yan. Hindi natin kaya sundin yan. Katha po ng isip. Ibabaling sa katha. Kathang isip. Malilinis na yung pagkain. Nilinis na yan ng Diyos. Saan po nababasa? Dagdag po yun. Huwag higit sa bagay na nasusulat. Kaya kathang isip. Kaya napakarami po niyan, mga kapatid. Marami po ang nagsisipasok sa maluwang na daan, pintuan.
Pinto.
Kasi hindi po lahat ng tumatawag sa Panginoon, Panginoon ay papasok sa kaharian ng langit, kundi yung gumaganap ng kalooban ng Ama sa langit. Yung nasa makipot na daan na itinuturo ng ating Panginoong Hesus, na meron talagang pinagbabawal at merong sinusunod na panuntunan na kautusan ng Diyos at kalooban ng Diyos. Kaya mag-iingat po tayo dito, mga kapatid, na tayo'y ay ibabaling sa katha. Kaya ang magiging ang katwiran natin, tatalikod tayo sa pakikinig ng katotohanan kasi masaya dito. Dito tayo, lahat dito okay lang, walang problema. Oh. Pero ang dinidiin dito ni Pablo kay Timoteo, ngunit ikaw ay maging matino sa lahat ng mga bagay.
Maging mapagpigil.
Maging mapagtiis sa mga kahirapan. Ang mga mangangaral po ay hindi po yan sinuswelduhan, hindi po yan nagkakaroon ng mga kotse at mga sasakyan, mga gandang bahay. Magtitiis siya sa kahirapan, gampanan mo ang gawain ng isang ebanghelista, gaganapin mong lubos ang iyong ministeryo.
Ministeryo.
Ganyan po ang isang mangangaral. Nagtitiyaga, nagtitiis, at nangangaral na may katinuan, may kahusayan, na hindi masasabihan ng masama ang kaniyang pangangaral. Pangusap na magaling, sinabi din, tinuro din po ni Pablo yan kay Timoteo at kay Tito. Pangusap na magaling na hindi mahatulan, na walang masasabi ang mga iba nating kausap. Walang maipipintas. Ano po. Napakarami na po niya mga tumalikod na yan sa katotohanan at ibinaling sa katha. Kaya nga po labag sila sa katotohanan. At ang bilang pagpatunay po sa ating po napag-aaralan na napakarami na po nito mga ganitong klaseng denominasyon, sa unang Juan 2:4 ang pagpapatunay po sa ating pong pag-aral.
Unang
Unang Juan 2:4.
2:4.
Ang nagsasabing nakikilala ko siya at hindi tumutupad ng kanyang mga utos ay sinungaling at ang katotohanan ay wala sa kanya.
Ayan, kaya nga po napakarami niyan mga kapatid, mga kaibigan. Ang pagpatunay po ay yung sa Ten Commandments, yan po ay kalooban po yan ng Diyos. O, meron lang po silang pinipili ng pagsunod. Di po ba? Yung pangkaapat, hindi na nila sinusunod. Yung pang-una na huwag kang sasamba sa Diyos-Diyos, hindi na po sinusunod. Napakarami po niyan na denominasyon na yan. At yung sa pangkaapat na utos, kung hindi ako nagkakamali, yung sa Sabat, hindi na po sinusunod yan ng ibinaling ang katha sa isip, ang isip sa katha, na lumalabag, ibinabaling sa mga katha at tumatalikod sa pakikinig ng katotohanan. Wala na yung utos na yan, sa Israel lang yan, yan hindi na para sundin natin, sa biyaya lang tayo naligtas. Yan po ang ating binubunyag dito sa Ang Balita ng Mga Katotohanan, na mag-ingat po tayo sa ganitong uri ng mga mangangaral. Ito po ay magpapahamak at ito po ang tunay na magliligaw sa atin sa kaligtasan, magliligaw sa tamang daan patungo sa kaharian ng langit ng ating Panginoong Hesus. Na sinabi ng ating Panginoong Hesus na hindi lahat na tumatawag sa akin Panginoon, Panginoon ay papasok sa kanila, kundi ang gumaganap ng kalooban ng Ama sa langit. Magsipasok kayo sa makipot na daan, sapagkat ito ang daan patungo sa langit. Sapagkat maluwang ang daan patungo sa pagkapahamak. Kaya napag-aralan naman po natin, mga kapatid, mga kaibigan, kung anong mga ugali itong mga denominasyon na ito na ibinaling ang katha sa isip at hindi nakinig sa pakinig ng mga katotohanan. Kapatid na Vicky.
Ito pong mga ibinabahagi namin sa inyo ito ay alam po namin na sa amin pong mga buhay ay hindi po perpekto ang aming pamilya. Ngunit hindi na po namin sagutin ang aming mga anak, mga apo, ang asawa, dahil sila po ay inuna namin pangaralan.
Opo.
Dangan po lamang ay hindi namin hawak ang kanilang puso't isipan, ang kanilang mga kagustuhan.
Kanilang kagustuhan, puso.
Pero ito po hindi magiging balakid para po sundin namin ang nais ng Panginoon, na ibahagi po namin ang kanyang mga banal na salita upang yung pong mga hindi pa nararating ng pabalita ng Diyos ay makaalam para po sa kaligtasan ng bawat isa po sa atin. Kaya muli, nawa, huwag po kayong magsawang makinig, sumubaybay at patuloy din po kayong mag-aral sa inyong tahanan po. Sa ngayon po ay marami na po tayo mababasa sa ating po mga cellphone, mga Bible, nandyan na po. Kayo po ay magbasa. Napakaginhawa po ng pakiramdam na nakakabasa po ng pabalita ng Panginoon. Muli po ay magandang magandang araw po ng Sabat po sa inyong lahat.
Totoo po yan, kapatid na Miki, at ang ating pong laging Ilalagay sa ating isipan na ating pong suriin ang bawat nangangaral, sapagkat hindi lahat na nangangaral ng salita ng Panginoon ay patungo sa kaharian ng langit. Kundi ating pong pag-ingatan, alamin kung saan tayo dadalhin upang wag po tayong madaya sa pananampalataya sa panahon po natin. At tayo po'y patuloy nagpapasalamat, una sa Diyos muli, at sa inyo pong patuloy na pagsubaybay, at sana buksan isipan at puso ng bawat isa sa atin na tumanggap ng mga katotohanan dito sa banal na kasulatan. At huwag po kayo mag-alala, ang aming pong binabahagi sa inyo ay tunay at mga katotohanan lamang. Sabi nga po sa mga kasabihan na ito po'y legit, hindi po ito scam. Marami pong scammer, mag-ingat po tayo sa scammer na mangangaral, kundi ang ating pong hanapin ay nangangaral na base sa banal na kasulatan at sa kautusan ng ating Panginoong Hesus at ating pong Panginoong Diyos. Ito pong ating pagpapasalamat, itinatas natin sa ating Ama sa Langit. Pagpalain po ng Diyos patuloy ang ating pong napag-aralan.